Ito ang Manila Bay Bridge, o mas kilala sa tawag na Bataan Cavite Interlink Bridge. Matapos ang mga taon ng anticipation at masusing pagpaplano, ang pinakahihintay na Bataan Cavite Interlink Bridge ay sa wakas ay nakatakda na ang groundbreaking ngayong July twenty twenty-five, ayon sa kagawaran ng Public Works and Highways, D P W H. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ang konstruksyon ng Bataan Cavite Interlink Bridge ay nakatakdang magsimula sa July twenty twenty-five, na nagsisimula sa mga estrukturang batay sa lupa na nagkakahalaga ng labing isang bilyon pesos. Inihayag ng Public Works Secretary Manuel Bonoan na ang mga bid ay na-finalize para sa mga contract package, C P one at two, na sumasakop sa six point eight nine kilometer approach ramps in Bataan seven point three billion pesos at Cavite three point four three billion pesos. Ang C Ps three at five, na nagkakahalaga ng fifty-five point one billion pesos, na sumasakop sa pagtatayo ng Marine Viaduct, Cable-Stayed Bridge at approach span sa hilagang segment. Ang C Ps four, na sumasaklaw sa forty-six point eight billion pesos, ay binubuo ng Southern Marine Viaduct, habang ang C P six, na nakapresyo sa fifty point eight five billion pesos channel and approach bridges near Cavite, ang Notice of Award ay naka-schedule para sa July four, twenty twenty-five, with contract signing on July thirteen, twenty twenty-five. Tulad ng iniulat ng Business World at Philstar dot com, ang mga civil work ay opisyal na magsisimula sa kalagitnaan ng taon, na minarkahan ang simula ng isa sa mga pinakamapaghangad na mga proyekto sa imprastruktura ng Pilipinas. Ang thirty-two point one five kilometro, apat na linya ng tulay ay magkokonekta ang Mariveles Bataan papunta sa Naic, Cavite, na mababawasan ang karaniwang limang oras na biyahe sa apatnapu't limang minuto lamang. Kasama sa proyekto ang dalawang pangunahing cable-stayed spans, ang four hundred meter North Channel Bridge at ang siyam na raang metro na South Channel Bridge na nakalink sa pamamagitan ng mga marine viaducts at approach roads.
Kapag ang nasabing tulay ay matapos na o makumplito na, tatayo ito sa mga pinakamahabang oversea na tulay ng Timog Silangang Asya, na mapadali ang mas mabilis na paglalakbay sa pagitan ng gitnang Luzon at Calabarzon nang hindi dumaan sa Metro Manila. Naebak ng mga pautang sa pag-unlad mula sa Asian Development Bank, A D B, at ang Asian Infrastructure Investment Bank, A I I B, ang one hundred seventy-five point five bilyong pesos mega project ay inaasahang makabuo ng higit sa dalawampung libong mga trabaho sa panahon ng konstruksyon nito. Ang pagkumpleto nito, na inaasahang sa twenty twenty-nine, ay inaasahan na magmaneho ng aktibidad sa ekonomiya, mapalakas ang kalakalan sa rehiyon, at bawasan ang mga gastos sa logistics sa buong Luzon. Ang tulay na ito ay magbubukas ng potensyal na pang-ekonomiya sa Luzon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng chain ng logistic, pagbabawas ng mga gastos sa transportasyon, at pag-akit ng maraming pamumuhunan sa rehiyon. Idinagdag niya na ang disenyo ng tulay ay isinasaalang-alang ang seismic na aktibidad ng Pilipinas at mga kondisyon ng panahon, tinitiyak ang parehong tibay at pangmatagalang maintenance. Ayon sa ulat, ang paunang package ng konstruksyon ng labing isang bilyon pesos ay magsasakop sa mga approach land sa parehong panig ng Bataan at Cavite. Samantala, noong Sabado sinabi ng Department of Public Works and Highways, D P W H, na pinapabilis nito ang pagtatayo ng proyekto ng Guicam Bridge sa lalawigan ng Zamboanga Sibugay. Sinabi ng Senior Undersecretary na si Emil Sadain sa isang paglabas ng balita sa D P W H na ang lahat ng mga pangunahing gawa sa pundasyon ay nakumpleto, kasama na ang pag-install ng isandaan at labinlimang bored piles, ninety-nine na mga offshore piles, two point two metro ang lapad, at labing-anim na mga piles na nakabase sa lupa, one point two metro ang lapad. Ang proyekto ng one point one five five billion pesos na Guicam Bridge ay umabot na sa eighty-seven point nine percent na pagkumpleto. Ito ay may ugnay ang Olutanga Island sa mainland sa pamamagitan ng munisipalidad ng Alicia. Si Sadain, ang nangangasiwa sa mga proyektong pang-imprastruktura ng D P W H, ay bumisita sa site noong Biyernes. Inatasan niya ang mga kontratista upang palakasin ang pag-install ng girder at mga konkretong gawa. Sa ngayon, four girder ang matagumpay na inilunsad sa Span one, Abutment A hanggang Pier one, kasama ang kaukulang deck slab na nakumpleto na.
Ang girder fabrication ay sumusulong din ng maayos, na may apatnapu sa apatnapu't walo na mga girders na nakumpleto, at thirty-six units stressed and grouted. Sa Approach B, Olutanga Island side, ang maintenance ng retaining wall at konstruksyon ng embankment ay patuloy. Kasabay nito, ang Portland Cement Concrete Pavement at Line Canal Works ay sumusulong sa Approach A, mainland side. Ang tulay, na sumasaklaw sa Canalizo Strait, ay mag-uunat ng five hundred forty point eight zero metro at may kasamang isang pag-navigate na clearance na fourteen point eight zero metro ang taas at twenty-four point zero zero metro ang lapad. Dinisenyo upang mapaunlakan ang trapiko ng maritime, ang tulay ay may kasamang pag-navigate na clearance na fourteen point eight zero metro ang taas at twenty-four point zero zero metro ang lapad. Kapag nakumpleto, ang tulay ay inaasahan na makabuluhang bawasan ang oras ng paglalakbay, mapahusay ang regional na logistic, at palakasin ang koneksyon sa inter-island at pag-akses sa mga mahahalagang serbisyo sa buong southwestern Mindanao, nag-aambag sa isang pinahusay na kalidad ng buhay at pagmamaneho ng inclusive na paglago.